Ang Liberal Party tahimik sa lahat ng issue. At ang katotohanan, dahil kamag-anak nga si Liza Araneta Marcos ni Mar Roxas, eh parang sila ay makapartido na. Hindi nyo ba napansin na yung bagong finance secretary na tinalaga ay kapalit ni Ben Diokno ay talagang loyalist ni VP Leni, Senator Ralph Recto, yung housing czar natin, si Acuzar, kamag-anak ng Jojo Ochoa na naging law partner ni Liza Araneta Marcos. Ang totoo po niyan, talaga naman pong nagkahiwalay si Liza Araneta Marcos at si Jojo Ochoa dahil doon sa 2016 elections. No? Dahil nga po, nagkaroon ng protesta si Marcos laban kay Leni. At siyempre, nasaktan ang Liza Araneta Marcos ng kinampihan ni Jojo Ochoa itong si Leni. Pero ang balita ko po sa very reliable sources, nagbati na po yung dalawang mag-ex-law partner. At ngayon, sila po ay BFF muli. At kaya hindi ako nagtataka kung bakit talagang napakalapit na ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. sa mga dilawan at pinklawan. Hindi rin ako magtataka kung pagdating ng eleksyon para sa Senado nga, eh may mga kandidato na galing sa hanay po ng Liberal Party. Dahil sa kabinete po, madami na pong mga dilawan at pinklawan. Isang dahilan nga kung bakit yung mga loyalists ay nagrereklamo. Bakit nauna pang na-appoint yung mga dilawan at mga pinklawan. Pag-usapan naman natin yung mga radikal kuno sa Kongreso. Eh hindi ba sila alyado ngayon sa ating speaker? Di ba? Sila ay holding hands at BFF. Sila yung mga nagpasara sa SMNI. Sila yung kumuwestiyon sa budget ni VP Sara. Di ba sila nga ang nagsimula ng gulo at simula kung bakit nagkahiwalay ang unity team dahil dun sa budget ni Inday Sara? Paano sila ngayon maging oposisyon? Pero sila po ngayon ang gumangawa na hindi raw po pwede maging leader ng oposisyon si Inday Sara. Hindi ba siya yung pangalawang pinakamataas na opisyales ng bayan na merong ibang paningin sa mga bagay-bagay gaya ng pag-uusap ng kapayapaan sa mga teroristang CPP-NPA? Ayaw rin niyang magkagera, lalong-lalo na kung wala naman ng interes ng mga Pilipino na magkagera. Eh ngayon po, nako, nakaladkad na po tayo sa gera. Kaunti na lang, putukan na. Kaunti na lang. Kanina nga po, nakausap ko yung super ate to the president. Abay sinasabi niya, nanenervyos na siya dahil ang dami mga kasundaluhang Amerikano na sa Ilocos Norte at kitang-kita na nila yung mga Navy at Coast Guard ship ng China. So anytime pwede na magputukan. Ang tingin ko po, kaiba ang paningin ni VP Sara dahil ang gusto niya kapayapaan. Ang gusto niya mas mataas na antas ng kabuhayan, mas maraming pagkain sa mga Pilipino dahil ang problema natin sa Pilipinas, mataas sa presyo ng bilihin, mababang sweldo at kakulangan ng trabaho. Tignan niyo si Quiboloy, talaga namang linusob at nanindigan din si VP Sara na yan po ay napakalakas na dahas naman, no, para lang mag-search ng warrant of arrest. At talagang pinuna niya ang kapulisan dahil nga doon sa napakalakas, excessive use of force na ginamit. Bukod pa riyan, eh mas maraming boto naman si VP Sara nung siya'y tumakbo sa Vice Presidente kesa kay PBBM. At maraming naniniwala na nagdala sa tagumpay kay PBBM ay si VP Sara. So bakit hindi siya magiging oposisyon? Eh meron naman siyang napatunayang kakayahan. Siya ay isang abogado, hindi gaya ni PBBM na hindi man lang natapos sa college at nagkaroon siya ng karanasan bilang isang local executive. No? Pinakamataas ang kanyang net satisfaction rating at approval rating sa lahat ng namumuno sa gobyerno. Talagang hindi siya nagsasakripisyo pagdating sa prinsipyo. Hindi pa ho dapat na ganyan ang oposisyon. Walang sell out. True, nabudol, pero wala pong sell out. Pero dahil nga sa prinsipyo niya, hindi niya maatim na manatili sa administrasyon ni PBBM at alam naman niya na malaki ang mawawala sa kanya. Unang-una, ang liit na ng budget ngayon ng Vice President kasi tinapyasan nga ng mga kongresista. From the biggest department na pinakamataas ang budget, halos wala na siyang budget as VP. So ano pa ang matitira sa kanya? Kung siya ay talagang gahaman lang sa kapangyarihan, kinain na niya, linunok niya ang prinsipyo at nanatili na lang siya. Sa mga nagbabato ng putik kay Inday Sara, huwag niyong kalimutan, nung siya'y kalihim sa Department of Education, siya ang pinakahahangaan na kalihim ng kahit anong departamento sa gobyerno. So huwag niyong linlangin ang publiko. May paninindigan siya, hindi siya gahaman sa kapangyarihan at ang katotohanan, ang LP at ang kaliwa kasama na po ng administrasyon. Wala na po tayong alternatibo. Ang talagang lalaban na lang dito sa diktatura nito ay si VP Sara at kaming mga nasa likod niya. So it is with pride that I want VP Sara to accept the post of the ultimate leader of the opposition in the Philippines. Sana po tanggapin niya. Pero kanina po, nagkausap kami ha. Tanong ko, anong plano niya? Sabi niya, anong plano ko? Nagsalita na ako sa pamamagitan ng pagbibitiw. Meron pa bang malabo doon sa aking sinabi, sa aking pagbibitiw? Yung pagbibitiw ko mismo, ang mensahe na. Sabi ko, anong plano mo? Well, tutok muna ako dito sa 30 days na transition. Kasi dapat maayos na maayos naman ang transition nang sa ganon, hindi naman malagay sa indulto ang ating learners. Yan po talaga ang public servant.